Sa mga taong di po nakakalimot mo mag-subscribe, tatanungin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. Ang isi-share ko po ngayon po sa inyong lahat ay gamot sa nervyos po. Gamot sa nervyos. Ito ay magdasal po ng ito po, gamot sa nervyos. Magdasal po ng Ama namin tatlong beses po. Panginoong Maria tatlong beses po. Luwalhati tatlong beses po. Sumasampalataya tatlong beses po. Tapos i-nyo po, usalin nyo po ng tatlong beses po yung orasyon. Napakabisa po itong orasyon na po. Marami po na po pinagbagyan po nito. Pantanggal ng nervyos po ito. Napaka-importante ito pantanggal ng nervyos kasi lahat po tayo ay may nervyos po. Kung may marinig po lamang po kayo ng na kwan po sa paligid po ay naminervyos na po kayo. At kung may narinig po kayo may namatay na kwan po, maminervyos po kayo. Sana po mapansin niyo po ito na napakahalaga po ito sa inyong buhay. Po. Ang orasyon po ay disihid, disihi, sid, disihid, disihid, disihi, sid, disihid. Yeah, tapos usalin niyo po tatlong beses po, ipon niyo sa dibdib po yung tatlong beses po at ipon niyo sa isang basong tubig po. Gawin niyo po araw-araw po. Kung nakakapagdasal na po kayo sa mga may kung na po kayo, halimbawa po may poder na po kayo dyan, kaya hindi na po kayo magdasal po. Ang gawin nyo lamang po, isunod nyo po yung orasyon po ng konto. Tatlong beses po, iipon nyo sa dibdib po, tapos sa tubig po. O yung mga kwan dyan po, kung baguhan lamang po na nag-aaral po ng spiritual, magdasal po ng isang ama namin, magdasal ng isang ama namin tatlong beses po, Panginoong Maria tatlong beses po, Luwalhati tatlong beses po, sumasampalataya tatlong beses po, para yung pinagkapundo po nyo yan, para mapandar nyo po yung orasyon po. Kung gusto niyo po lagyan ng susi po, sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret po, lagay nyo lamang po dyan. Kung lagyan nyo po ng susi sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret po, sana po napakabisa po ito na panggamot sa nervyos po ito.
Ano po, kita ko po sa inyo, ito sa mga libreta ko po noon na bago po ako mag-aaral po ng spiritual, sinusulat ko po dito lahat po yung mga gagamitin ko po panggamot. Kaya i-share ko po rin po sa inyo para may magamit po kayo. Ito. Marami po ako ipagkakaloob ko po sa inyo mga orasyon po dito na gagamit po. Po. Napakabisa po ito. Orasyon po. Panggamot sa kon po. Lahat po dito may kon po ako. Pagkakaloob ko po sa inyo lahat para malaman po ninyo. Ito pang orasyon. Disihid, disihisid, disihid. Disihid, disihisid, disihid. Disihisid, disihisid, disihid. Disihid, disihisid, disihid. Yan lamang po. Yan, dapat po pag nag-uusal po kayo may masinting nais po. Oh. Maraming salamat po sa inyo lahat. Gagawin ko pong lahat ng aking makakaya na ipagkakaloob ko po sa inyo lahat ng aking mga nalalaman po. Na subok na subok na po itong naibahagi ko po sa iba, nagamit ko na po sa panggamutan po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po ay mag-subscribe po kayo, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell. Maraming salamat po.